Hello guys, for today's video, magluluto ako ngayon ng ginataang talbos ng kamoteng kahoy. So, ito yung namiss ko dito sa Bicol, yung talbos ng kamoteng kahoy. Masarap kasi ito eh. So, magpitas muna tayo ng talbos. So, ayan, napakaraming talbos. Fresh pa. So, pagkatapos kong pitasin, gagayatin naman natin siya ng maninipis. So, eto, ganito yung paggagayat. Kailangan manipis siya. Mas maganda kasi pag manipis. So, ayan guys. So, yung isasahog ko pala dito ay may natira pa akong inihaw na alumahan. So, lagyan din natin ng sili. So, magkukudkod naman tayo ng nyog. Wala kasi dito, pa, katulad sa Maynila, may dito kudkod lang. So, bago ka makagulay, maghirap ka muna. So, ayan guys, lutuin na natin yung talbos ng kamoteng kahoy. So, nilagyan ko na pala yan ng pangalawang gata. Sunod ko na yung kakang gata. So, ayan. So, ilalagay ko na din yung mga, pan- <clears throat> mga sangkap. Sibuyas, bawang, at saka sili. So, isunod na rin natin yung sahog niya. Yung alumahan na natira. So, patuyo-tuyuin muna natin siya. Pag natuyo na, is ready na siya. So, ayan guys, pwede na siya. So, ano pang inaantay? Kain na na!